Aries, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, Aries, ngayong araw, ang kalmado at balanseng enerhiya ni Libra ay magbibigay liwanag sa iyong mga plano at magdadala ng mga positibong pagbabago. Makakaranas ka ng mas maraming oportunidad, lalo na sa mga aspeto ng negosyo at mga personal na ugnayan. Bigyang pansin ang mga pagkakataon na maaaring dumating at siguraduhin ikaw ay handa sa mga bagong hakbang, mga masuswerteng kulay at numero, color green at color pink, number eight, number twenty-four, at number forty. Ang mga kulay na ito ay magdadala ng kasiglahan, habang ang mga numero ay gabay mo sa mga tagumpay. Taurus, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, Taurus. Ang pagbabalik loob sa sarili at pagninilay ang maaaring magdulot ng kalinawan ngayong araw. Sa gabay ng Gemini, inaasahan ang mga biglaang inspirasyon at pagbabago sa pananaw na magdadala ng positibong resulta sa iyong trabaho at relasyon. Makakaramdam ka ng enerhiya at sigla upang makipag-ugnayan at magbahagi ng mga ideya. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow at color white, number thirty, number eleven, at number four. Ang mga kulay at numerong ito ay magdudulot ng kalma at kagalakan, na mainam para sa tagumpay. Gemini, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, Gemini, ngayong araw ay maaaring mas malalim ang iyong damdamin sa mga ugnayan, dala ng inspirasyong hatid ng Cancer. Ang iyong mga desisyon ay magmumula sa puso at magbibigay sa iyo ng kaligayahan at kaayusan sa iyong personal na buhay. Pagtuunan ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kaginhawaan at pagkatuto, mga masuswerteng kulay at numero, color red at color white, number seventeen, number thirty-two at number eleven. Ang mga numerong ito ay magdadala ng positibong enerhiya at balanse.
Cancer, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, Cancer. Ang matibay na enerhiya ni Aries ay magpapaigting sa iyong tapang at determinasyon ngayong araw. Huwag matakot sa pagbabago at gamitin ang pagkakataong ito para abutin ang mga matagal mo nang minimithi. Magiging bukas ang mga oportunidad para sa iyong propesyonal na tagumpay. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue at color yellow, number twenty-two, number nineteen, at number forty. Ang mga kulay na ito ay magbibigay ng inspirasyon sa iyong mga desisyon at mga numero ay gabay mo sa mga bagong landas. Leo, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, Leo. Ang masiglang enerhiya ni Sagittarius ay maghahatid ng inspirasyon at tiwala sa iyong mga plano. Ngayong araw, ang iyong pangarap at mithiin ay maaaring magkaroon ng pagkakataon na magkatotoo. Ang iyong charisma at pagiging optimistiko ay magdadala ng kasiglahan sa paligid mo. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color green, number twenty-five, number thirty-one, at number ten. Ang mga ito ay magpapaigting sa iyong kasiyahan at tagumpay sa mga gawaing pampersonal at pangkarera. Virgo, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, Virgo. Ang pagiging matyaga ni Capricorn ay nagbibigay ng lakas sa iyong paninindigan. Ito ang tamang panahon para mag-focus sa mga gawain at pagbutihin ang iyong mga proyekto. Ang iyong pagiging detalyado at masigasig ay magdadala ng magandang resulta sa iyong mga plano. Mga masuswerteng kulay at numero, color red at color gold, number ten, number thirty-five, at number forty. Ang mga kulay na ito ay magbibigay inspirasyon habang ang mga numero ay susi sa iyong tagumpay. Libra, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, Libra. Ang masiglang enerhiya ni Leo ay magdadala ng init at kagalakan sa iyong araw. Ngayong araw ay mainam para sa pakikisalamuha at pakikipag-ugnayan sa iba. Ang iyong charm at pagkamahiyain ay magiging advantage sa pag-abot ng iyong mga layunin. Mga masuswerteng kulay at numero, color green at color blue, number twenty-eight, number sixteen, at number twenty-two. Ang mga ito ay magdadala ng balanse at kasiyahan sa iyong buhay.
Scorpio, Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, Scorpio. Ang malalim na damdamin ni Pisces ay nagbibigay inspirasyon para sa iyo na magpakita ng compassion at empatiya. Magiging bukas ang iyong puso at damdamin para sa mga mahahalagang tao sa buhay mo. Maaaring magkaroon ng mahalagang pag-uusap na magpapalapit sa iyo sa mga kaibigan o pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color yellow, number nineteen, number twenty-four, at number six. Ang mga kulay at numero ay magdadala ng sigla sa iyong mga relasyon. Sagittarius, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, Sagittarius. Ang tapang ni Aries ay magpapalakas sa iyong loob ngayong araw. Ibigay ang lahat sa mga bagay na nais mong makamit at makaramdam ng katuparan sa iyong mga desisyon, pagtuunan ng pansin ang mga bago at masayang posibilidad. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color silver, number twenty-two, number nineteen at number thirty-five. Ang mga kulay at numero ay magdadala ng magandang kapalaran at lakas ng loob. Capricorn, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, Capricorn. Ang pagiging grounded ni Taurus ay magbibigay sa iyo ng lakas upang harapin ang mga hamon ng araw. Ngayong araw ay tamang panahon upang magdesisyon ng matalino at mag-focus sa pangmatagalang layunin. Ang iyong dedikasyon ay magdadala ng tagumpay. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue at color pink, number twenty-seven, number ten at number thirty-six. Ang mga ito ay magpapalakas sa iyong determinasyon at kalinawan sa isip. Aquarius, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, Aquarius. Ang curiosity ni Gemini ay magdudulot ng bagong inspirasyon para sa iyo. Magiging bukas ang iyong isip sa mga bago at kakaibang ideya, huwag magdalawang isip na galugarin ang mga bagay na makakapagpalago ng iyong kaalaman at kasanayan. Mga masuswerteng kulay at numero, color green at color pink, number fourteen, number twenty-seven at number six. Ang mga kulay na ito ay magdadala ng kalinawan at positibong enerhiya sa iyong buhay.
Pisces, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, Pisces. Ang malakas na enerhiya ni Leo ay magbibigay sa iyo ng sigla upang maipakita ang iyong mga kakayahan. Sa araw na ito, makakaranas ka ng mga inspirasyon at mas magiging bukas ka sa mga posibilidad. Maglaan ng oras sa mga bagay na nagpapasaya at nagbibigay saya sa iyo. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue at color yellow, number twenty-one, number thirty-two at number ten. Ang mga kulay at numerong ito ay magdudulot ng inspirasyon at kalmado sa iyong mga desisyon.